So kay naabot naman atong incubator. So ato dito magdugay-dugay, mag-unboxing na ta kay perti na akong excited kay daghan na kay kog itlog, basi mga bugok na ning istimaha. So nara, ako nang gikuha ang papot, so ato na ablihan kay tan-aw na to unsay sulod aning mga, ay kadaghan man diay ning mga aparatos ning mananapa, daghan man kaayo ning murag syatong. Una pa siya salo sa syatong oh. O mga wire o mga butanganan sa tubig, butangan man diay ning tubig ning animala. So nara, ako nang gikuha. So ato nang tangtangon kay excited man tang dako. So naara, uy baliktad man eh, baliktad gyud di ay tag ulo ning mas timaha. So okay ra, tan-awon na. Lah, perti man diay ning pagkadako ah. Nindot man diay kay ning plastara. So ato na ni siyang tan-awon ang manual kung unsaon. Bisan dili ta kabalo mobasa, atong basahon, di ba? So ana na sa ato na ni siyang iplastar o tan-awon sa nato ni kung unsay plastada. Mao din ni ang ulo. Then butangan din nato ni og mga roller niya. So daghan man di kay ning roller ning estimaha. So ibutang nato isa-isa. So nara, naginhaynay na kog butang ni akong roller para mahuman na ni akong mga incubator. So nara, na-plastar na siya. Pila na lang kabuok mahuman na ko og plastar ning roller nako. So human na. Pirimti man di ning pagkaninduta. Pero naglibog gyud ko unsaon nako ni pagplastar sa isig ka kilid kay wala man ni siya uy tuwirka. Ipit-ipit man ning istimaha. Sus, naglibog ko, nagbasa pa ko in English pa. Wa gyud ko kasabot aning kinaiyahan ning pagkaplastara kay in English man di ay ni. Walay Bisaya man di ay ani. Sus, Ginoo ko, Bisayang dako mangguta di ta kasabot og in English. So maong naglibog na ko aning stiyaha. Tara, naglibog na gyud taon ko. Unsaoy una ani o ipit-ipit man daw kunong ingon ani nila. Unsa man ni pagkaipit-ipitan o ipapilit o ipaipit gyud siya. Sus, naglibog na. Wa na gyud, wa na nagkadimao ning bataa. Unsaon na lang taon ni. So giplastar sa nato bi, mao ba gyud ning pagkaplastara kay naglibog ko ani. Ara oh, mao gyud siya, mao gyud ni, mao. Mao gyud ning dili nato mahuman kay wa gyud ta kabalo. Oops. Sus, naglibog ko unsaon na lang ni. Dili sad siya mao. Mm, wala pud siya. So ato na po ning tan-awon na po ni unsa na po ning kalakiha. Kung mao ba gyud ni pagkaplastara. Oh, giipit na ako pero dili man sad siya maigo. Unsa man gyud di ay ning istihila. Sus oh, ipiton sus, nangasamad na lang gyud ko ani og ipit-ipit kay dili man maigo. Sus, basahon na po nato ang manual. Ingon man siya nga ipaipit daw. So giipit man na nako manong dili man gyud mao. Ah, ani ra di ning estima. So perti nang ipita. Oh, ipit na siya. Oh, ananion ra man di ay dugay man kayo ko nakasabot ato iyang ingon nga ipit-ipit man di ay. So ah, tan-aw sa manual. Um, murag dili gyapon siya mao, tangtangon na tog balik bi kay nagkang man siya.
Wa na gid ko kamao ani, ingon na lang ang anak ma, pa pataka ra man kag plastar ng imong incubator pa, tuga-tuga man day kag order, di man day kay kabalo. Ay saba anak, kay ato ni siyang tan-awon kung mahuman ba gyud ni siya. Atong hinaynayon kay basi di ay sayop na to akong plastada. So mabasa sa, sa, sa akong manual ha. Ara basahon ning manual. Ingon gud lagi siya, ipit-ipit lang gid lagi daw ni. So ato sang ipaipit sa kilid bisan di ay mauna ni siya. O plastar sa ka kilid. O nadakpan na nako siyang ipit-ipit. O ana ra di ay ni siya. Hmm. Mao ra na siya pagkaipit-ipit di ay. O nadakpan na nako unsay mga ibutang sa kilid. So tara ato na siyang estilohon kung mao ba gyud ni. O nakuha na nakong ipit-ipit no. Natuon ra so okay na. Na-plaster na siya sa kadugay na akong basa-basa kay giagi pa nako Google Translator ang akong gibasa nga Chinese. Wa man gud na kanimao ning plastada pero okay na. Nahibal-an na gud. O okay na, na-plaster na. Di ba? Perte ba din pagkadako ah. Daghan day kay ning itlog aning mabutang, apil pa akong itlog ani mabutang kung walay lain. So ana ara. So okay na. Perte day pagkaninduta. So okay na. Paghuwas na nako ni akong mga paaparatos. Tapos niingon akong asawa, unsa man taon ka dako na kay kag bayronon sa kuryente ani estimaha. Nagdugang-dugang na ka sa bayad. Ayog saba. Okay ra na kay gamay ra tag bayron sa kuryente kay ingon man sila nga gamay ra daw kay kaon sa kuryente. Kay ingon man gud tong seller ani nga di daw kaayo mo kaog kuryente. So atong testingan ni para daghan sa tagmanok ug daghan matinibuok. Saba diha. Daghan kay kag bayron ana na. Mura ra ba kag mobayad. Pero mukaon kag manok. Wahay.